Dahan-dahan, oh, mabit. Dala ko ang aking armas. <laughs> Ang armas ng sangkatauhan. <laughs> Yo, what's up mga padi? This is my third day dito sa Gubat, Sorsogon, sa Bicol. Kasama ko si Pareng Jolan. Ang gagawin namin ngayon is mamimingwit tayo na pare. Mamimingwit kami doon banda. Ang problema kasi high tide pa. Hindi makadaan pa yung aming mga motor. So magpapa low tide lang kami. Pababain lang namin yung katubigan na yan para makadaan kami sa gilid. So yan ang gagawin natin ngayong araw. Let's go! Tandaan lang, low tide na. Okay, tandaan lang tayo. Woohoo! Adventure sa tabing dagat. At dyan, lapa? Mamari? <laughs>
Laki ng binaba na, di ba?
Oh, laki na ng binaba.
Yun, hanggang dito, no?
Oh.
Yung tsinelas mo.
Ha?
Dami.
Tara.
Eh.
Ayos. High tide pa, hindi pa kami nakadaan. Ano? Taas pa ng dagat. Mamaya pag medyo bumaba to, dito kami dadaan. Yan, taas pa eh. Tingnan nga natin banda ron. Hirap kasi na basa ng tubig dagat yung motor natin eh.
Doon, mamaya. Punta! <laughs> Nung first day ko, doon yata kami na ano eh. Nanghuli ng mga ano, nanguha ng mga balatuwak. Saan tayo, saan banda yun, pre?
Yung
Kinuha natin ng balatuwak.
balatuwak. Ayun oh.
Ayun, doon.
Tapat.
Tapat mismo na yan. Ngayon, dito naman kami sa kabila. Mamaya, sana makahuli kami ng malaki. Mga 20 kilos. Mga 20 kilos, pare. Pare, mga 20 kilos. Ang isda. <laughs> Yun, nakatambay muna doon yung aming mga mutwe. Ayan. Eh, ano pa eh, high tide. Hindi kami makadaan dito. Ayan, doon. Ah! Ah! Dahan-dahan, uy, mabit. Dahan lang tayo. Right. Makadaan? Ba't dyan? Dito lang? So yun ang fishing site. Yan, yan. Yan tayo. Yan na mismo? Ah, dito? Ay. <laughs> Namingwit na kami. Ito, bingwit ko ho. Oh. <laughs> Binili ko to. <laughs> Akin to, inirad lang to ni Pare Jolan. <laughs> Ang angkin ng gamit. It's fishing time. Wala. <laughs> Doon kami galing. Nilalakad lang namin itong tubig.
Champion, makahuli kami rito ng ano, tabugok. <laughs> Dala ko ang aking armas. <laughs> Ang armas ng sangkatauhan. <laughs> Armas ng sangkatauhan. <laughs> Pre, malayo na to. Malayo na. Ha? Ah, hanggang doon sa kabila. <laughs> 1 kilometro pala. Pre, 1 kilometro pala. Oo. Yan oh. Doon kami. <laughs> Lolo. <laughs> May malalim. <laughs> May malalim. <laughs> Kaya nga eh, baka matayom ako. Ha? Kaya nga eh. Tayom. Tulis pa naman nun. Yan, dito na kami sa mga bakawan. Yan, daming bakawan, no? Marami na mga isda-isda yan dito, mga padi. Layo na namin. Higit 1 kilometro yata to. <laughs> Ah, pare Jolan. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Mga corals, oh. Kung wala kang tsinelas dito, sakit na paa to. Ha? Sarap lang maglakad sa tabing dagat, mga padi. Enjoy the moment of the night in the sky of the Philippine Heart Center of the Philippines. <laughs> Sayaw. <laughs> Sayaw. Ito ang buhay probinsya na babalik-balikan mo pag ikaw ay tumira sa Maynila. Tapos lumaki ka sa probinsya o dito ka nag-high school, babalik-balikan mo eh. Doon kasi sa amin, sa Iloilo, wala naman akong babalikan talaga na alaala ron eh. Hindi naman kasi ako nag-high school doon, mga padi. 7 taon pa lang ako, eh, dinala na ako sa Maynila ng aking mga magulang.
So, iba yung doon ka nag-high school sa probinsya. Kasi andun lahat ng ano eh, ang lahat ng magagandang alaala. Alam mo naman, ang high school life ay yan ang pinaka masayang bahagi ng isang tao, no? Elementary, hindi pa masyado yan. College, naku, seryoso na yun eh. Pero high school life, yan talaga ang ano. Kung sa probinsya ka nag-graduate ng high school, andun lahat ng masasayang alaala. Andun ang tropa, ang barkada. Ako kasi hindi kasi ako doon nag ano eh, high school. Dito na ako nag-high school. Sa Maynila na kasi ako nag-high school. So, mga babalikang alaala or talagang memories bilang matatawag nating kabataan talaga, nasa Maynila na, hindi na sa probinsya ko. Kaya well, wala naman ako masyadong babalikang alaala ron. Kaya hindi na rin ako ganun ka porsigido na makapasyal man lang doon. Kasi mga pinsan ko doon, di ko naman kilala. <laughs> Di ko na kilala. Mga kamag-anak ko, halos andito na lahat. Magulang ko, dito na rin, nanay ko. Tatay ko, wala na eh. <laughs> So yun, sarap balikan yung probinsya. Kasi kung saan ka naging masaya, talagang balikan mo yan. Alright, mga padi. So yun, fishing time kami ni Parin Jawo, Parin Jolan. Wala lang, tutuwa lang ako dahil siyempre, naranasan ko yung buhay probinsya talaga. Kahit maliit na bahagi lang, maliit na oras lang, at least naranasan ko yung mga naranasan ni Parin Jolan noong siya ay nandito pa, nakatira. Right, mga padi? So, malaking pasalamat ko kay Parin Jolan dahil at least pina-experience niya sa akin yung ganito. Sarap! Buhay probinsya ni Parin Jolan. Ano yun?
Oh, it's a bird.
It's a bird, it's a plane. Uy, daming lamok. Yun oh. Yun oh, daming lamok. Ay, kinukuha mo?
Umang.
Umang.
Pain sa isda.
Kuha siya ng umang. Pampain sa isda. Kasi ako yung makakahuli ng mga 20 kilos.
Kilos lang.
<laughs> Walang 20. Grabe ka naman. Wala, malay mo, mahuli ako 50 kilos pa. Pating na. <laughs>
Uwi ka na!
Yan.
50 kilos. Ano yun? Halimaw na isda yun. <laughs>
Sabi nga, magpwesto ko rin lang naman.
Oh, sagarin mo na. <laughs>
Kung magreklamo, kahit bawasan, okay lang.
Oh, istorya man lang eh.
Oo.
<laughs> Dali na mag-istorya, ano pre? Istorya man lang.
Walang tiyaga, walang nilaga.
Ganda ng bakawan, ano? Lusog. Dami siguro dyan pare, ano, mga
Alin?
hito, kalooban.
Right? Oo, daming isda dyan. Pero nakakatakot yun.
Kaso, takot may ahas, no?
Bilang ahas.
Ano?
Oh! Uli, madali ka na naman.
<laughs>
Diyan ka, ito nga. Oo. Bara ko kung makadali pa sa barawang.
Ayoko nang mag-sorry. Daming ano, migratory bird, oh, yung mga puti.
Oo, nagawa ng dapat sa babaw.
Tabugok.
Pugita, malalaking tabugok.
Ay, yung pugita mas maliliit
Pugita, oo, malalaking pugita.
kaysa sa tabugok.
Oo, tabugok, native yun.
Malalaki din naman tabugok ah.
Normal lang yung sa amin.
Ha?
Normal lang yung maliit na yun.
Ay, ganon.
Pero yung hinuhuli niya, malaki.
Nako, 50 kilos. <laughs>
Ay, kita ba nila?
50 kilos. Isang sako na bagas ang timbang. Mahuhuli ko.
Kaso lang.
<laughs> Ay. Dapat pala yung kagaya ng sa ano, yung patuka sa ano, patuka sa manok.
Hindi over dito yun.
Ay, hindi ba obra dito yon?
Yung dagat ko.
Silawa kasi doon, you know? Tabang yun, you know?
Diba? Ito, kahit inumin mo yun, okay lang.
To? Inumin.
Lagyan mo kalamansi.
Okay.
Pag kami nauuhaw, pag may kalamansi kami, makakainom kami.
Oh. Oh. Bakit? Bababa yung alat?
Ito mo, walang alat. Timplado, akala mo, mas masarap pa sa kilawin na may asin.
To. Oh. Pero kahit na, maasin pa rin yun.
Ha?
Maasin pa rin yun.
Hindi, timplado yan.
Dadali yung ano mo doon.
Hmm?
Bato, bato.
Hindi.
Hindi, tubig, alat yan eh.
Ito ang tunay na sterile na tubig.
Sterile. <laughs> Ang sterile yung mga bukal.
Bok.
Ayun, nadaan yun sa mga bato-bato. Nadaan yun pre sa mga bato-bato, kaya na sasala. Ito wala man, diretso lang ito sa ano.
Udok.
Paikot-ikot lang to sa mundo, tubig.
Udok ang sumasala dito, udok.
<laughs>
Oy, wala na.
Wala na. Marami yan!
Nagpuntak na yung iba, sabi, dumarating yung mga kuha ng umang. Dalawa na kayo.
Oh. Ito, shell, oh.
Hmm? Ano siya? Oo, oh, yun yung kinain natin.
Ito, mga shell, oh. Kaso wala, patay na, wala naman yata laman yan, eh.
Hmm?
Wala na laman.
Yung iba kasi, ano, pinapain. Ah, hipon. Kaso pag maghapon naman sa dagat, nasisira.
Oh. Ay, ganon.
Oh, wala, di ka sayang din yung pambili mo.
Kaya nga.
Abutin pa ito ng hapon. Ano pa to? Ito sa, ito, marami din.
Dapat paggabi, punta tayo rito. Ha? Kaso, di ba nakakatakot dito pag madilim? Dito ba kayo pumunta kahapon? <laughs> Anong oras na ba kayo umalis to? Alas 7 yata na eh. Tumayo ako, 8:30 na yata. Ano bigat ang ulo ko. Pa! Hindi talaga kaya tumayo. Ano nga? Kahit gustong gusto ko sumama, di kaya talaga.